Magandang araw mga idol, mga kabonsai. Yan, i-share ko lang po aming bignay bonsai. Mga hinog na kasi ang bunga guys. Yan, baka mga isang buwan ubos na po ito ng ibon. Yan, kaya i-share ko muna guys, mga idol. Yan, bignay po yan guys. Yan, ang dami po bunga. Ang dami na ring nabawas nito. Ang dami na ring naubos. Yan, kumakain din naman ako niyan guys. Matamis kasi. Maasim-asim. Yan, yung isa naman, ginupitan ko na po kahapon. Yan, unti na lang din yung bunga. Yan, bagong gupit na po yan mga idol. Yan po ang kanyang puno. Ayan, okay guys. Maraming salamat po sa manonood sa ating video. Ayan, bye bye and God bless.